Pinaka good news tayo 18. Ito nga ang pinakabagong update. Good news na good news. Pumapangalawa, top 2 ang pinaka the best album sa buong mundo, ang SB19 Simula at Wakas EP at album. Top 2 po yan. Ang top 1 ay Eskeleta by Ghost sa iTunes Worldwide at number 2, top 2 ang SB19 Simula at Wakas. Maging top 1 kaya ang SB19? Ito po ang ebidensya. Isang online publication, Forbes Magazine, ang nag-report na almost top 1 o number 1 sa buong mundo ang SB19 Simula at Wakas EP at music album. At ito pang ebidensya, talagang number 2, top 2 sa buong mundo, iTunes Worldwide ang SB19 Simula at Wakas EP at music album at number 1 ang Eskeleta. Legit na legit po yan ayon sa report ng Forbes Online Magazine at Publication at may chance pa na maging top 1 ang SB19 Simula at Wakas, maungusan ang Eskeleta.
Thank you for watching, guys. See you in the next video and update. Please, like and subscribe to my channel. Keep watching. God bless everyone and always remember, be yourself and be a good one.